Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Marinig ko, marinig ko.
Naririnig ka, bro?
Ah,
Ano pangalan mo, bro?
Billy, bro, Billy.
Sige, go ahead, bro.
Patungkol sa mga tipan nila, bro, sa kay Lot.
Tungkol sa
Yung dalawang anak na babae ni Lot,
dalawang anak na babae ni Lot.
Nakipaghilawa sa kanya.
Oh, yung ano, yung Oh.
Ano na ngayon? Oh, noon hindi ba yun bawal?
Ha?
Sa lumang tipan, yung anak ni Lot nakipaghilawa sa kanya.
Oh.
Ngayon, kahit second degree, bawal na.
Ngayon sa ating panahon?
Oo, di ba? Bawal naman ngayon. Kahit ang Mag-asawa.
Oh, bawal sa ating panahon ngayon. Oo.
Anong bang paliwanag na sinana?
Bawal sa ating panahon ngayon yun. Dahil sa ating panahon meron ng incest.
Kailan ba yan nagbabago?
Ano yun?
Ay, hindi naman utos yung
Hindi klaro ang boses, bro.
Hindi maklaro.
Hindi.
Wala kasi ako microphone dito.
Parang malayo ka sa mic.
Wala akong microphone. Ayun lang, ang tanong ko, bro. Yun lang.
Ayun.
Yung bakit noon hindi bawal,
Ito yun.
pinahintulutan ng Diyos na yung
Boses, bro. Okay.
Hindi maklaro.
Hindi.
Wala kasi ako microphone dito.
Okay. Malayo ka sa mic. Sige, sige. O, ito ang aking sagot, no? Sa kanyang katanungan.
Nung panahong ginawa yun ng mga anak ni Lot, wala pang kautusan patungkol sa incest. Wala pa. Ang utos ng Diyos ng panahong yon, maging paalaanakin kayo at magparami. Yun na. Ang utos ng Panginoon sa panahong yon, magpalaanakin kayo at magparami. Nung pinaulanan ng apoy ang Sodoma at Gomora, lumaya sina Lot doon. At dahil ang kanilang nalalaman ay limitado lang, buong akala ng mga anak nila wala nang ibang lalaki sa mundo maliban sa kanilang tatay. Yun ang nasa isip ng kanilang mga anak, o ng kanyang anak, ng mga anak ni Lot. Wala nang ibang lalaki sa mundo maliban sa kanilang tatay. Kaya ang naisip nila, paano tayo dadami kung si tatay na lang ang lalaki sa mundo? Kaya nila yun nagawa. At nung panahon ginawa nila yon, wala pang kautusan patungkol sa incest. Wala pa. Napaka pangit naman na halimbawa ganito, no? Taong 1994, wala pang cyber libel. Siguro 1994 or 1870, wala pang cyber libel. Wala pa. Hindi porket may cyber libel na tayo ngayon, pwede mo kasuhan, gawan ng pagkakasalang cyber libel yung panahon na hindi pa nabuo ang cyber libel na kaso. Hindi mo pwedeng gawin yun na yung ginawa nila dati, cyber libel yun. Hindi pwede. Mas mainam na sabihin mo, siguro pag ginawa nila yun sa ating panahon ngayon, makakasuhan na sila ng cyber libel. Malamang ganun. Pero nung panahong yun, walang kasong cyber libel. Ganun din sa mga anak ni Lot. Nung panahong ginawa nila yon, wala pang incest. Dahil ang utos ng Panginoon, magpalaanakin kayo at magparami. At valido naman yung kanilang ginawa. Bakit? Ang akala nila, wala nang lalaki sa mundo dahil pinatay doon sa dilubyo ng Sodoma at Gomora. Yun akala nila, wala na. Si tatay na lang ang natira. Anong gagawin natin ngayon? Kaya nagplano ang magkapatid. Yon. Pero ngayon, pag ginawa mo yon, incest talaga yan. Pero doon, nung panahong yun, Hindi pa. Lalo na kung ang nasa isip nila ay wala nang ibang lalaki sa mundo maliban kay tatay. Ganon. At sabi ng iba, may nagsasabi ng iba, ba't mo binabatay ang argumento mo dyan do sa isip ng mga anak ni Lot? Diyan na ba ang batayan ng aral ngayon? Alam ko ang Panginoon, hindi yan ano eh. Hindi yan bias eh. Ang Panginoon hindi yan bias. At alam ng Panginoon na yung gagawa yun ng mga anak ni Lot dahil ang nasa isip nila wala nang ibang lalaki sa mundo. Di naman gaya natin na meron tayong mga cellphone. Pwede tayo tumawag, oy, mayroon pa bang ano dyan? May tao pa ba dyan? Sa kanila wala yun eh. Tapos ang kanilang nasaksihan, umalis sila dahil binuhusan ng ano, pinaulan na ng apoy at asupre yung Sodoma at Gomora. Yung kapitbahay nila, nandun, natupok. Hindi naligtas yung kanilang kapitbahay. Siyempre, naisip nila noon, wala nang lalaki sa mundo. Di naman gaya sa ating panahon ngayon na ano eh, may sasakyan, sakay ka lang, mga isang oras, may bahay na naman, ganun. Hindi. Sa kanila talagang lalakarin mo talaga at hindi magkalapit-lapit yung mga tirahan noon. Sila ay nasa lugar ng Sodoma at Gomora at yung buong lugar na yun tinupok ng apoy. Iisip nila wala ng tao. Tayo na lang natira, si tatay at tayong dalawa magkapatid. Paano ngayon yan? O, tayo dadami sa tatay lang ng lalaki. Hindi maganda yung ano, yung ating ay mag-request kay tatay, tatay, anakan mo kami. Pangit naman pakinggan yun. No? Very awkward. Eh ginawa nila, nilasing nila yung kanilang tatay at yun ang kanilang ginawa. May mga kumontra sa amin yan eh. Ang punto por punto daw, natuturo daw ng mali. Kasinungalingan dahil meron daw incest na okay. Sabi nila, paano mo tatawag na incest sa panahong wala pang incest? Oh? Paano mo tatawaging may kasong incest sa panahon na hindi pa nabubuo ang kasong incest? Hindi pwede yung ganun. <laughs> Malamang sa ating panahon ngayon, incest na yon.
Bro Jando, meron na
Brother Angel?
sa aklat ng Leviticus meron na pagdating doon 18, 18, 6, 18, 6.
O Leviticus na. O Leviticus na.
Oo, Leviticus na yon.
Eh, nangyari yon Genesis pa.
Oh, iba yon. Wala pa noon during that time.
Oo.
Pero pagdating Leviticus, basahin natin para may basihan tayo.
<laughs>
At may binigay akong Code of Canon Law sa lahat ng mga nakikinig ngayon hanggang ilang degree ba para sa mga bawal asawahin ng kamag-anak.
Oo.
Pero pumunta muna po tayo doon sa after ng Book of Genesis, doon sa batas na ni Moises na yung mga moral laws o ano. So Leviticus 18:6 nga, bro.
18:6 ng Levitico.
Yeah.
Ito na yon. Ito na yon, oh.
Huwag kayong sumiping sa malapit niyong kamag-anak. Ako ang Panginoon. Yun.
Ayan, so may Old Testament tayong basihan, pero later na po yun, no? Hindi, nung unang panahon, hindi mo pwedeng gawin yan dahil during that time, nagpaparami pa po ng tao, no? So wala pa tayong mga iba't ibang batas na lumabas pagdating ng ating ni Moises, no? Ngayon, sa panahon ngayon, ay may binigay ako sa ano ko, ewan ko kung kaya mo yan, ano yan, bro, yung sa JD mo, Messenger. Code of Canon Law, hanggang ilang degree ba yan?
Okay, tingnan natin yung pinadala ni Brother Angel na
Batas yan sa atin, no?
Code of Canon Law. Okay, silipin natin ha. Ito. Ito, Code of Canon Law. Ano tong number? Code of Canon Law.
10, 1091, 108.
Okay, ito sabi dito.
Ayan, yan.
See tribunal competency.
Ayan.
Consanguinity literally means with the same blood. The Catholic Church forbids two people who share the same blood to marry. Per canon number 1091, it means those related by common blood in all degrees of the direct line, whether ascending or descending, legitimate or natural. So, hindi siya.
Actually, hanggang fourth degree po, bawal po ikasal yung dalawa, no? Second cousin, third cousin, fourth, hanggang fourth cousin yata eh. So hanggang fourth degree, merong ano diyan, bawal po. Hanggang fourth degree yung ano, ngayong panahon na to, kapatid. So sa mga, para sa kaalaman ng lahat. Yun lang po, salamat.
Yun. Tsaka may nakatalakay ako dati rin. Sabi niya, tinanong ko sila, yun ay ano eh, na-relate siya doon sa panahon ni na Adan at Eva. Hindi ba? Tinanong ko siya, eh paano ngayon yan, Brad? Nung panahong namatay na si Adan at Eva, ang natira na lang sa mundo yung mga anak nila. Magkakapatid lahat yon. Siyempre, para dumami, kailangan nilang magsipingan sa bawat isa. Ang tanong ko, mali ba yung ginawa nila? Sabi niya, mali lahat. Mali. Bakit mali? Magkakapatid sila eh. Eh paano dadami ang tao <laughs> kung mali yung gagawin nila? Paano dadami ang tao? <laughs> Hindi na niya alam kung paano sagutin. <laughs> Ba't kasi kumukontra? Ba't kasi kontra ng kontra? Hindi naman para kaya palusutin. Ayun, galit na galit sa akin, tinatawagan ako dati. <laughs> Sige, patunayan mo sa akin na nagkasala yung mga anak ni Adan at Eva. At paano dadami ang tao kung bawal silang magsipingan? Eh walang ibang tao sa mundo, sila lang mga kapatid.
O yun. <laughs> Nahirapan yung ano eh. Pabilib sa sarili. <laughs> Kasi masyadong maano, no? Pabilib sa sarili. Yun. Kaya tumigil na sa pagtawag sa akin ng yun ang ginamit ko. Oh. Next time, bago magpabilib, alamin mo muna kung ano ang reason ba't namin sinabi. Hindi porket nasabi namin, madideklara na na ang punto por punto ay nagtuturo daw ng heretic, ng heresy. Mali yun ha, mali yun ha, mali, mali.